Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Paulit nang napatunayan ng Pilipino ang husay at lakas, kagandahan at talento. Makipagpaligsa.
Ang minamahal nating His Excellency President Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr.
Ngayon na nabigyan kami ng pabahay, malaking pasalamat din sa akin at sa mga anak ko dahil nalayo kami sa mga dilubyo na kinatatakutan namin.
Yana nga gintagan kami han pabahay han NHA, dako it ak pagpapasalamat.
Diri na ako mahadlok kon may bagyo, may baha, kay baga safety na kami ngadi. Upod an akon mga apo.
Maganda na yung tinitirhan namin. Safe na safe na talaga kami dito.
Ako nagpasalamat sa taga-NHA.
General Manager Joven Itay, han aton Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
At President Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr.
Kan President Bongbong Marcos, damo nga salamat.
Damo nga salamat.
Damo nga salamat.
Nagpasalamat ako nga nabuligan kami nga di na kami mabahaan. May na kami pabahay.
Ang mga proyektong pabahay sa ilalim ng Yolanda Permanent Housing Program ng National Housing Authority ay naglalayong matugunan ang pangangailangan ng permanenteng bahay para sa mga nasalanta ng Super Typhoon Yolanda. Dahil sa epekto ng nasabing kalamidad, nagkaroon ng kabuuang target ang Region 8 ng 58,619 housing units na binubuo ng 118 housing projects sa iba't ibang parte ng rehiyon.
Na kinabibilangan ng Cool Spring Residences, Riverside Community Residences, Mount Eagleville Subdivision, Coconut Grove Village, Dagami Townville at Pastrana Ville. Gayon din ang mga housing unit sa Marabut Ville Sites 1 at 2 sa Samar at ang Culaba Housing Project sa Biliran. Tinatayang nasa 22 square meters hanggang 28.60 square meters ang lawak ng floor area ng bawat housing units. May kwarto na rin ito at ekstrang espasyo sakaling nais pang pagandahin ng mga benepisyaryo. Malaking bagay na rin dahil bukod sa libreng bahay at lote, wala na rin silang babayarang amortization. Tiniyak din ng NHA na naipatayo ang mga housing project na ito sa mga ligtas na lugar. Ito'y para matiyak na hindi na maulit pa ang naranasang kalamidad ng mga benepisyaryo.
Umaasa ang pamahalaan na makababangon ng tuluyan ang mga Yolanda survivor. Hanggang nitong December 31, 2024, halos 2,000 sa mga unit na ito ay na-occupy na ng mga benepisyaryo na tinukoy ng Local Interagency Committee. Siniguro naman ng NHA na tuloy ang kanilang pagsisikap na tapusin ang lahat ng proyekto sa ilalim ng YPHP bago matapos ang taon.
Anyayahan po natin si Vice Governor Brigido Caneja III upang samahan ang ating Pangulo. Para sa bayan ng Culaba, Biliran, ating tawagin sina Narcisa Libero, Arya Velia Abanilla, MR Joseph El Mundo at Culaba Mayor Humphrey Olimba. Inaanyayahan po natin si Board Member Fe Tan Arcales ng Samar upang samahan ang ating Pangulo. Para sa bayan ng Marabut, ating tawagin sina Joel Pindos, Teofilo Liedo Sr., Lilit Viñas at Marabut Mayor Percival Ortilio Jr. Inaanyayahan po natin si Governor Carlos Jericho Petilla ng probinsya ng Leyte upang samahan ang ating Pangulo. Para sa bayan ng Tabon-Tabon, tawagin po natin sina Rebecca Guevara, Divina Galiamos, Gina Tonedo at Tabon-Tabon Mayor Efren Redonia. Maraming salamat po. Para naman sa bayan ng Tanauan, tawagin po natin sina Marilyn Orogo, Jose Joey Rambacod, Vilma Silvano at Tanauan Mayor Maria Gina Merilo. Sa bayan naman ng Julita, tawagin po natin sina Delia Tenebro, Lydia Vidal, Alinda Ligata at Julita Mayor Percival Caña. Para sa bayan ng Dagami, tawagin po natin sina Nora Adonis, Jo Marie Tilimban, Yolanda Nomio at Dagami Mayor Angelita De Losa. Maraming salamat po. Para naman sa bayan ng Pastrana, tawagin po natin sina Romeo Puerte, Jojo Imbodo, Gonzalo Cabugos at Pastrana Mayor Marites Marcos. At sa bayan ng Burauen, tawagin po natin sina Angeles Alba, Elvira Pidere, Ruth Serafin at Burauen Mayor Juanito Renomeron. Muli, maraming salamat po, mahal na Pangulo, Secretary Jose Rizalino Acuzar, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, Leyte Governor Jericho Petilla at Burauen Mayor Juanito Renomeron.
Mga minamahal kong kababayan, maupay nga aga ha iyo ngatanan.
Lumampas na ang isang dekada na nakalipas mula nung masaksihan ng buong mundo ang tibay at pagkakaisang ipinamalas ng sambayanang Pilipino. Itinuturing na isa sa pinakamalakas na bagyo na tumama sa buong mundo, ang Yolanda ay nag-iwan ng pinsala sa imprastruktura at kabuhayan at kumitil ng libo-libong buhay. Sa kabila ng mga pagsusubok na hatid ng kalikasan, ipinakita natin ang angkin ng lakas ng loob, pananampalataya at dedikasyon na malagpasan ang bawat hamon. Kaagapay ng sambayanang Pilipino, patuloy ang pamahalaan sa pagsisikap na gawing mas handa at mas ligtas, hindi lamang dito sa Region 8 kung hindi sa buong Pilipinas. Sa pangunguna ng National Housing Authority, Department of Human Settlements and Urban Development, at kasama ang inyong lokal na pamahalaan, ating binigyan ng diin na ipagkaloob ng angkop na kabahayan ang ating mga kababayan. Nagpatayo tayo ng mga bahay na matibay at kayang siguruhing ligtas ang inyong pamilya sa gitna ng mga hamon ng kalikasan. Yan ay dahil sa disaster resilient housing design na masusing isinagawa ng National Housing Authority. Ibig pong sabihin nito, ang ating mga pabahay ay kaya nang labanan ang malakas na hangin at lindol. Ngayon, inihahandog namin ang mahigit 3,500 bahay, bahagi ng mga proyektong matatapos na sa Leyte, sa Samar at sa Biliran. Mula rito, mahigit 1,900 bahay ang naipamahagi na sa ating mga benepisyaryo. Dito sa Leyte, maaari na kayong manirahan sa mga pabahay sa Cool Spring Residence, sa Riverside Community Residence, sa Mount Eagle Ville Subdivision, sa Coconut Grove Village, Dagami Townville, at ang Pastranaville. Bukas na rin ang Marabut Ville Sites 1 and 2 sa Samar. Habang sa Biliran naman, ang Culaba Housing Project ay handa nang tumanggap ng daan-daan nating mga kababayan. Para po sa mga benepisyaryo ng Yolanda Permanent Housing Program, hindi ninyo po kailangan magbayad na ng amortisasyon. Libre na po ang inyong bahay at lote. Hindi na po kayo sisingilin ng NHA dahil bigay na po ito sa inyo ng inyong pamahalaan. Sa katunayan, nagkaroon po tayo ng pagkakataong makausap ang isa sa ating mga benepisyaryo na naninirahan sa Riverside Community Residence.
Naibahagi ni Ginang Divina Galamos na tuwing darating ang bagyo, nag-aalala sila dahil ang tinitirhan nila noon ay malapit sa ilog. Ngayon, mas ligtas at kampante na sila sa bago nilang bahay. Sabi naman po ni Ginang Angeles Alba, isang benepisyaryo na naninirahan sa Cool Spring Residences, kung noon, ayan na, eto na si, sinasabi niya, noon ay nangangamba daw sa kanilang pamilya sa biglaang pagguho ng lupa, dala po ng malakas na pag-ulan. Ngayon, panatag na ang kanilang loob sa bago at maayos na matibay na tirahan. Ang hiling po namin sa mga benepisyaryo ay mapalagaan naman ninyo ang mga pabahay na ito. Sa DHSUD, DHSUD at sa NHA, inaasahan ko na palalawigin pa ninyo ang pagtuklas at paggamit ng mga disenyo ng pabahay na mas matibay pa, mas angkop sa pagbabago ng klima at hamon ng panahon. Kaugnay dito, tuloy-tuloy ang ating pagsulong ng mga hakbang upang mabawasan ang pinsalang bunsod ng mga kalamidad. Sa bagong Pilipinas, hangad namin na makita kayong matagumpay, hindi lamang para sa inyong sarili, kundi para rin sa kinabukasan ng mga susunod na ating henerasyon. Sama-sama natin, sama-sama natin pahalagahan ang mga tahanang ito na siyang magsisilbing pundasyon ng mas matatag na pamayanan at mas maaliwalas na kinabukasan. Sa patuloy nating pagtutulungan at pakikipagkapwa, naniniwala ako, makakamit natin ang isang matatag, progresibo at maunlad na bagong Pilipinas. Maraming salamat po. Mabuhay po kayong lahat. Damong salamat. Maayong adlaw.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo. At dito po nagtatapos ang ating programa. Maraming salamat po, mahal na Pangulo, sa inyong pagbisita at pagtulong sa ating mga kababayan.
Nay, ano yung masasabi niyo, Nay?
Lubos po akong nagpapasalamat sa NHA, sa ating Pangulong Marcos. Maraming maraming salamat po at isa po ako sa nabigyan ng pabahay. Ngayon po, mayroon na po kaming masisilungan na mas matibay po na bahay. Hindi na po kami matatakot pag may sakuna kasi meron na po kaming masisilungan. Maraming maraming salamat po, President Bongbong Marcos.